Naghahangad ka bang yumaman sapagkat ang iyong mapapanood ay naglalaman ng prediksyon tungkol sa 7 Western Zodiac sign na yayaman sa taong 2025? Kasama ka kaya sa 7 Western Zodiac na magiging mayaman at suswertehin sa pera sa taong 2025? Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number 7, Virgo. Para sa mga taong ipinanganak sa buwan ng August 23 hanggang September 22, alinsunod sa Western Astrology, ang Virgo ngayong 2025 ay maituturing na promising year sapagkat bubuksan ng tadhana ang pinto ng kapalaran sa prosperidad na aspeto para sa iyo dahil magkakaroon ng madaming oportunidad lalo na sa usaping trabaho. Pinaniniwalaang malaki ang tsansa ng mga fresh graduates ngayong 2025 na makahanap kaagad ng trabaho kung mag-a-apply ka agad, at kinakailangan lamang na maging masikap at bigyang dedikasyon ang paghahanda. Gayon din kung ikaw ay mayroong trabaho, nakikinita na malaki ang iyong pag-asa na ma-promote o di naman ay ma-recognize ng iyong boss ang iyong mga efforts. Kung ikaw naman ay mayroong negosyo na pinapatakbo, ay magiging positibo ang iyong income o finances sapagkat ang planetang Mercury na gumagabay sa iyo ay pagkakalooban ka ng prosperidad sa finansyal na usapin. Ipinapayo naman na iwasan ang mga gastusin para sa mga maluhong bagay at pagwawaldas ng pera sa walang kabuluhang bagay dahil ito ang magiging sanhi para mawala ang taglay mong swerte ngayong taon. Kung may lilitaw man na mga problema patungkol sa iyong pinansyal ay nakikita ng mga eksperto na malalampasan mo rin ang mga pagsubok na ito dahil mararanasan mo ang tulong ng iyong pamilya sa iyong personal na problema. Ang iyong maswerteng kulay ay green, white at gray. Number 6, Taurus. Inaasahang magiging sobrang pabor para sa mga Taurus ang mga swerteng darating sa iyo sa taong 2025 kung ikaw ay nagsumikap sa taong 2024. Ang Taurus ay ang mga taong ipinanganak sa buwan ng April 20 hanggang May 20. Nakita sa pagbasa ng mga bituin sa Western Astrology na ang year 2025 ay magpapamalas ng dami ng prosperidad at pag-asa, at ito ay dahil sa iyong likas na pagiging malakas ang loob at matiisin. Ang pagkakaroon ng matinding pagsisikap ay nakakasiguro magdadala sa iyo ng kaginhawaan sa pera para sa buong taon ng 2025. Para naman sa iyong karir ay ipinapayo ng expert sa Western Astrology na maglaan ng malalim na focus sa iyong trabaho.
upang maabot mo ang iyong gustong resulta. Dahil dito, inaasahan din ang swerte na dadating sa iyo na mabigyan ka ng isang promotion upang mapunta sa mas mataas na posisyon. Sa aspetong pinansyal naman ay inaasahang magaan na pagsubok lamang ang iyong mararanasan sa taong 2025 at ayon naman sa mga prediksyon, nagaganda naman ang daloy ng pera sa iyo sa buong taon. Inaasahang magiging praktikal at wais ka sa iyong mga pagpapasya at pipiliin mong paglaanan ng iyong pera ang iyong hinaharap at pamilya at mawiwili ka sa pag-iipon ng pera sa taong 2025 kaysa waldasin ito sa mga luho. Ang iyong maswerteng kulay ay pink at white. Number 5, Aries. Ang taong 2025 ay magbibigay sa iyo ng malaking ngiti dahil kabilang ang Aries sa nakikinitang magkakaroon ng maginhawang pasok ng pera para sa taong 2025 at ang zodiac na Aries ay ang mga taong ipinanganak sa buwan ng March 21 hanggang April 19. Ikaw ay magkakaroon ng malaking tagumpay sa iyong propesyon na magbibigay sa iyo ng ginhawa sa buong taon. Ang iyong kapalaran ay magniningning na isang malaking suporta sa pagkuha ng trabaho sa iyong paboritong kumpanya. Suswertehin ka rin sa yaman sa larangan ng mga propesyonal na gawain sapagkat ang Aries ay kilalang passionate, competitive, confident, honest at energetic na iyong magiging susi upang buong tapang mong tatahakin ang mga oportunidad na bago sa iyo. At ito ay ipinapayong dapat na samantalahin ang mga bagong pagkakataon na lalapit sa iyo. Ayon sa pagbasa ng mga bituin na ang planetang Jupiter ay magbubukas ng mga pinto upang gumanda ang iyong karera sa pakikipagsapalaran sa negosyo at pagpapalago ng pananalapi na siya magbibigay sa iyo ng yaman sa year 2025. Gayunpaman, mahalagang manatiling mapagkumbaba at madiskarte dahil lapitin ang mga Aries ng mga taong may inggit at mga manggagamit. Kaya ipinapayo na maging matalino at mapagmatsyag sa mga tao na iyong nakakasalamuha dahil malaki ang posibilidad na ikaw ay mawala sa paglalakbay papalapit sa iyong tagumpay dahil sa kanila. Kilalang impulsive din ang mga Aries at ipinapayo na ito ay dapat na kontrolin dahil ang ugali mong ito ang iyong magiging kalaban para sa tagumpay mo sa year 2025. Malaki ang maitutulong ng pagkakaroon ng oras sa iyong pamilya at iyong magulang upang palakasin ang iyong espiritual na lakas at kaisipan. Ang iyong mga maswerteng kulay ay black, green at red. Number 4, Leo. Sobrang maswerte ang mga Leo ngayong taong 2025 dahil isa sa katangian ng ipinanganak sa buwan ng Leon ay ang isang pagiging matapang at hindi madaling sumuko sa mga hamon. At ang Leo ay ang taong mga ipinanganak sa buwan ng July 22 hanggang August 23.
Alinsunod sa prediksyon na swerte ang mga Leo ngayong 2025 sapagkat matutupad at makukuha mo ang mga inaasam-asam mong bagay na matagal mo nang panalangin ng ilang taon sa pagpasok ng year 2025. Ang mga hamon na darating ngayong taon para sa mga Leo ay lakas loob mo mapagtatagumpayan at bilang gantimpala nito ay makakamtan mo ang kapanatagan at magandang relasyon sa iyong pamilya at mga kaibigan. Kung ikaw naman ay mayroong negosyo, magiging galante ang taong 2025 para sa iyo sa pamamagitan ng liwanag ng planetang Saturn, at ito ay magbibigay lakas at mananatiling tatangkilikin ang iyong negosyo at mas lalamang ka pa sa iyong mga kakompetensya. Natural sa mga Leo ang pagkakaroon ng maiksing pasensya at pagiging agresibo at ipinapayo na huwag itong hayaang manaig sapagkat ito ay makakasagabal at makakasira sa iyong mga gagawing plano at desisyon at swerte sa taong 2025. Ang mga kulay na may kaugnayan sa liwanag, apoy at araw gaya ng yellow, orange at red ay maswerteng kulay para sa iyo. Iwasan naman ang mga kulay na madidilim gaya ng brown, violet at black. Number 3, Gemini. Ang year 2025 ay pinaniniwalaang taon ng tagumpay para sa mga taong ipinanganak sa buwan ng May 21 hanggang June 21. Ang Gemini ay isang twin at dualistic o representasyon ng kambal. Kilala ito bilang versatile at adaptive na ibig sabihin ay mabilis pag-adjust sa mga sitwasyon at mahihirap na pagsubok na kanilang kinakaharap. Ayon sa eksperto sa Western Astrology, ay inaasahan na magkakaroon ka ng mga swerte at positibong kutob na may malaking koneksyon sa iyong propesyon at personal na buhay. Para naman sa iyong profesional na estado, inaasahan makakaranas ka ng madalas na swerte sa usaping trabaho, at kung ikaw naman ay naghahanap ng trabaho, ay malaki ang iyong tsansa na matanggap ka sa iyong ina-applyang trabaho. Kasabay nito na kung ikaw naman ay mayroon ng trabaho, ay malaki naman ang tsansa na ikaw ay ma-promote at swertihin sa takbo ng iyong karir sa buong taon ng 2025. At dahil ito sa iyong likas na talino at malawak na pag-iisip na dulot ng iyong gabay o ruling planet na Mercury, inaasahan na ang year 2025 ay maswerte kung nagbabalak kang subukan ang iba pang landas para palaguin ang iyong pera katulad ng pag-i-invest at pagnenegosyo. Magiging malaki din ang tsansa na mabigyan ka ng pagkakataon na mag-travel abroad ngayong 2025 kung ikaw ay mayroong sapat na free time. At ang iyong lucky color ay blue at green. Number 2, Cancer. Maganda at prosperous ang nakikitang kapalaran para sa mga taong ipinanganak ng June 22 hanggang July 22 sa zodiac na Cancer, sapagkat magtutuloy-tuloy ang iyong magandang paglalakbay sa iyong negosyo at pasok ng pera sa 2025. Ang iyong magandang nasimulan sa year 2024 ay magbibigay sa iyo ng malaking laban sa iyong kakaharaping problema sa year 2025 na hindi mo halos mararamdaman sapagkat ito ay dahil sa iyong likas na disiplina sa paggamit ng iyong pera at talino sa mga desisyon, sapagkat isa ang Cancer sa may katangiang resilience o isang abilidad na mabilis makarecover matapos ang isang matinding problema. Malaki ang tsansa na ikaw ay magtagumpay sa iyong minimithing makamit sa year 2025 kung mas magpupursige ka sa pagsisikap na may buong dedikasyon. Ayon sa pagbasa sa mga bituin na ang planetang Jupiter ay magpapamalas ng kinang na magiging sanhi ng iyong swerte sa pagpasok ng taong 2025 hanggang Mayo ng 2025 at nakikinita sa panahong ito na magtatamo ka ng mga magagandang resulta sa iyong pinagkakaabalahan. Kaya ipinapayo na samantalahin ang pagsisipag sa mga buwan na nabanggit. Nakikita rin na darating sa iyo ang ginhawa na matagal mo nang iniisip ng ilang taon at pagpapalain ng tadhana ang iyong buhay kung ikaw ay mayroong asawa at pamilya. Ang iyong mga hindi kinakailangang gastos ay maaaring makasira sa iyong swerte sa pasok ng pera. Kaya ipinapaalala na ang taong 2025 ay maaaring magiging taas-baba para sa mga Cancerian kung ikaw ay hindi mag-iingat sa mga bagay na hindi mo naman kailangan ng lubusan. Kung ang mga babalang ito sa iyong financial na kita at ipon ay iyong mapagtatagumpayan, mananatiling maunlad ang kalagayang pinansyal ng mga taong ipinanganak na zodiac na Cancer sa year 2025. Ang iyong mga maswerteng kulay ay red, white at brown. Number 1, Pisces. Ayon sa tao ng horoscope, ang Pisces ang pinakaswerte sa lahat ng zodiac na nabanggit para sa usaping pera o financial at negosyo. Ang taong 2025 ay magdadala ng napakalaking tagumpay para sa taong ipinanganak na Pisces sa buwan ng February 19 hanggang March 20. Ang iyong negosyo ay inaasahang magiging lubhang produktibo sa taong 2025. Magagawa mong kumita na napakalaking pera mula sa iyong negosyo at karir sa taong ito. Para sa mga Pisces na nasa kumpanya, ay lubos na inaasahan na makakarami ka ng deal sa negosyo sa real estate at kasabay nito ang pagtaas ng iyong kita at pagbaba naman ng iyong mga gastos dahil ikaw ay magiging abala sa taong 2025. Mayroong paalala ang mga eksperto dahil ayon sa kanilang pagbasa na ang iyong swerte sa pera sa taong 2025 ay siya magbibigay sa iyo ng malas sa usaping pamilya at love life sapagkat ikaw ay lubos na magiging abala sa pagkita ng pera at ipinapayo na bigyang panahon ang iyong buhay sa pag-ibig at pamilya. Gawing balanse ang iyong atensyon at ito ay magbibigay ng malusog na kaisipan at pagkapit sa iyo ng swerte na ibibigay sa year 2025.
Ang iyong maswerteng kulay ay blue, orange at yellow. Naway maganda ang buong taon natin ngayong year 2025 at laging pakatatandaan na ang mga nabanggit ay mga gabay lamang at hindi dapat ibase dito ang ating pang-araw-araw na buhay at kilos. Mas mainam na gawin natin itong motibasyon at sikapin nating maging mabuting tao, masipag at may malakas na pananampalataya sa Diyos dahil siya lamang ang lubos na nakakaalam ng lahat na magaganap. Isa ka ba sa mga nabanggit sa 7 pinakamaswerteng zodiac sign sa taong 2025? Ikaw ka-ideya, ano ang iyong zodiac sign? Comment down ang iyong opinion o kasagutan. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mong mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.